Yun, good morning. Andito kami ngayon sa Baguio. Ayan, oh.
Baguio City.
Ah, bale, dito kami naka-duty sa Lot one oh two.
Baguio City.
Ay, inumpisa na namin ang duty rito, ano. Ay, talaga na makitang-kita ang mga pags, eh, no. Pero bago tayo mag-umpisa, mag-intro muna
Doon pala ako.
Yosi Boy.
tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ah, later.
Ayan, oh, buddy ko. Si buddy dito ito. At saka ang ating masisigasig na Liberty.
What's up, madlang people?
Ayan, oh.
Boy Usok.
Boy Usok.
Boy, usok.
Kaya kung natatandaan nyo sa mga vlog natin si Boy Usok.
<laughs> Yung isa, boy, boy tigas.
Yan, shoutout nga pala sa bumabati kay Boy Usok. Ah, ayan, ah, may comment sa akin si Boy Usok.
Wala, patay ka mo.
Ah, ah, bawas-bawasan daw yung Yossi at baka daw madali.
Chicks Ben, Chicks Ben.
Ayan, sabi dun sa comment.
Kala ko chicks.
Ayan, si Boy Usok.
Boy Usok ka mo.
Eh, tingnan nyo naman mga karasibak ang panahon dito.
Yung pinost pa ni Dasalia.
Ah, parang umuulan lagi.
Ay, ako nakaganito, nagpapahinga kami sa bundok ay.
Ayan, oh, ang pags, oh. Grabe, hindi na ma ah, mapags.
Nakaganito. Tayo, maganda yung pagkakakuha niya. Boy Usok.
Paambon-ambon pa. Ayan, oh, ang pags, oh. Ah, lamig dito. Para kaming nasa Baguio na rin.
Hindi na ako okay lang.
Magtatayo rin ako ng pahingahan dito. Sa likod. Tambayan ba? Ah, dito lang kami sa kubo. Hindi pa tapos tong kubo, pero ginutihan na muna natin.
Ito pala maganda ba di ah? Padi. Yan na.
Kagandahan dito, paakyat ka pa lang, nakarubing ka na.
<laughs>
Nakarobing perimeter.
Rubing na agad yan.
Hmm.
Sir, magtatanim ng ano, sir? Muhon pag ano?
Dito, sa gilid na to.
Sa baba?
Itong baba na ito.
Yan, gilid na yan. Pagilid.
Papunta doon.
Sa walo. Eh, hindi pa sinesend sa akin ng engineer yung grid coordinate para tayo na lang gagapang.
Ibig sabihin yung dating ano ng muhon niyan, ay nasususugin natin.
Yung dati.
Ay, pag ano na yun, papunta doon sa may, oh, layo yan.
Hanggang doon sa may ano.
Sakop na ng kapalo yan ay.
Ayan. Kapalong naman na ito.
Hmm.
Yan, bumuga na po si Boy Usok.
Ay, madami pa palang kawayan ano eh, oo.
Ba't lima yung kinuha namin malalaki?
Oo nga. Lalaki pati.
Ah, pipituhin sana namin ay tama na muna.
Ay, pagbaba ko doon sa may baba, sa may tangke. At tangin tatlong labuyo, nato sa ilalim niyan.
Oo. Oh, ah, nakasuksok dyan sa kawayan.
<laughs> Oo, oh, naulang bagay yun. Pag silip kong ganyan labuyo, ah, mas masa ng takbo ay. Iya, maraming puti ka eh.
Yan po ang aming kalagayan dito. Talagang nanil nanlilikdi.
Ito po ang request namin, ma'am. Yan ang request namin, ma'am, na masimento.
Pahingi natin, i-request natin ng ano to.
Pero pag tag ini talaga to.
Kaya dito lang semento.
Lugi ako, walang jacket. Ayan, at medyo tumila na yung ulan. Ay, pags na lang ang natira.
Papakuha ko kay Kabs yung ano.
Kami nilalamig.
Ang makakapagtrabaho.
Ayan, yung ay, nagpipicture-picture na para kami nasa Baguio. Hindi naman kami makarubing dun sa tag-, tag-, tuk-tuk na yun. Oh, napakadulas. Oh, tingnan mo naman ang pags, oh, pag nahangin. Dala yung pags ng ano, ng hangin. Grabe. Lamig talaga rito.
Yeah.
Bukas na namin gagawin yan, buddy.
Meron yun.
Lupit to. Dito, ito sana yung pwesto nung gagawin namin kubo. Ganda dito, yung pantay dito. Kaso naipwesto na nila rito.
May pasok ba yung space dyan, buddy?
Maglagay na lang kami ng isa pa rito na medyo maliit na tambayan din. So, doon sa may puno na yung tambayan lang para tanaw yung kubo rito. May advanced, advance kami ron. Dito naman yung daan nito eh. May daan dito. Ayan, yung daan. Gagawin namin ito daan. Paakyat na to. Naakyat ko na to dati. Pantay talaga to sa taas na yun. Kaya napakaganda rito. Advance na advance. Pinasok nyo na ito.
Wala pa, sir. Diyan lang, sa may baba.
May, ito ilulusutin natin. May isang muhon dito ilalagay.
Sa mga lusong palusong na yan.
Ah, yung lakalaliman.
Oo.
Doon sa may ilog. May isa doon. Pisto. Ganda sana rito. Ito yung daan. Oh. Paakyat doon sa kapantayan na, no? Gandang pwestuhan doon. Ah, lalagyan din namin ng maliit na kubo-kubo lang yan diyan. Para tanawan. Gandang tingnan ng kubo rito. Oh. Hmm. Ayun, oh, kita niyo yung pags. Lupit. Ah, pati ako ng ano. Yung lutuan na maliit lang na pangkape-kape. Ganda sana nitong bato. Ito mabubuhat natin, oh, dito.
Ano ka nasisira, ulo?
Alin sir, yung malaki?
Ala, puta ina. Kahit pagsama-samahin natin lahat ng five nine.
<laughs> Ang laki nito. Grabing bato ito talaga ito eh. Kahit kailangan dito yung bulldozer. Hmm?
Kuya Igang, kaya yan.
Ba? Ah. Grabe kaganda rito. Hmm? Katin natin ito. Baka tayo madulas. Madulas pala. Tiyari. Katin ko sana yung bato. Tayo. Baka tayo madulas. Nakita yung kagandahan dito. Oh, lao, tataas ang bundok oh. Papalibot sa amin. Sa low, low ground talaga yung pwesto namin.
Ah, pasyalan namin dito ito.
Sapa yan ay.
Sapa nga ito, yun, may bahay diyan dalawa ay na luma. Sa taas.
Ano?
Hindi sa taas na yan.
Tingnan yan ah.
Ay, ito yung wala bagay tag ano. Tag-init. Wala ito.
Oo. Wala talaga ah.
Oo.
Ya, lamig ng tubig ano eh.
Oo. Maganda yung bukal talaga. Ito galing lang doon sa taas. Itong tubig na ito. May bahay dyan ay na dalawang luma.
Saan?
Oo.
Kaya dami na yun ah.
Maganda ang da- may daan dyan sa taas na yan. Yung kapantayan.
Oo.
Diretso roon sa Tagumpay. I love Tagumpay.
Hindi tayo nakakadaan diyan ah.
Daan dyan, yung nirubingan namin yan. Mga aguho.
Sino kasama mo Robin niya?
Sila Dasalia. Ano, hindi na makakita ang bundok. Tago na naman dito. Nain na naman ang ulan.
Ambon.
Yeah. Suksok uli. Suksok. Wala, di tayo makakarubing nito. Dito lang talaga tayo standby. Ah, monitor lang, monitoring lang talaga. Dito. Ulan.
Ilalamig.
Taguan na, taguan na.
Kala ko nagbuta.
Yan ang oras natin. Alas diyes, diyes na. At monitoring pa rin kami rito. Ayan yung mga kasama ko. Oh. At talagang giniginaw na. Tamang laro-laro muna bagay na ulan.
Nakatutok ng ano.
Ayan, pag sa talagang kumapal na naman ang ulap, oh. Wala nang makita sa paligid. Oh. Hmm.
Parang nagutom na yata.
Malupit talagang grabe kakapal ang pags.
Malamig ay.
Ayan, halos di na naman magkakitaan dito ng kabundukan. Oh. Yung kapal na nga ng ano, ng pags. Ah, kita rito sa atin ano. Ayun oh, lalo na ron oh, di nakita yung bundok dun. Tsaka dito yung may tower sa Tagumpay. Itong kalapit ng mga puno, wala, halos ano na oh, zero visibility na sa kapal ng pags. Oh, yung kabundukan dito, ito na lang halos ang makita. Ah, di halos di na rin makita itong mataas na to. Oh. Grabe oh, pati nga yun sa kubo oh. Oh, yeah, yung may pags na rin sa loob oh.
Hindi totoo yan.
So tayo rito. Hindi naman umaambon. Pags na lang talaga yung ano, makapal dito sa ah. Oh. Hindi na magkakitaan dun oh, halos sa hindi kalsada yan oh, hindi na halos makita yung dulo. Ito hindi na rin dito sa pababa oh. Halos zero visibility na rin yung banda ron oh. Ayun oh. Kapal ng pags oh. Wala na rin halos makita. Oh. Kalsada na yan oh. Oh, puro pags na. Grabe kumapal pa lalo oh. Anong hangin oh.
Hmm? Subukan natin akyatin dito sa may taas. Check natin yung gusto dito. Ang ganda kasi dito yung tanawin. Kaso hindi tayo nakabuta. Ano lang tayo. Tsinelas, madulas. Yan, dahan-dahan lang tayo. Check lang natin dito. Taas. Ah. Oh, yeah. Hmm. Ganda dito. Dito sana kami magtatayo ng pwesto ng kubo. Lilinisin lang tong area na to. Ayan o. Doon sa banda ron sana magtatayo ng kubo. Bantayan doon. Ganda sana rito. Para kitang kita. Kaso na, pwesto na nila ron yung kubo. Hindi na maano. Hindi na mababago. Ah. Kita tayo dito. Ah. Baka madulas tayo. Tatalon tayo dito. Ah. Ayan o. Ay, hindi na halos makita yung ano, kubo. So paano, bababa na tayo dyan sa ano ito, yung area na to. Pantayan, lupa yan hanggang doon. Ganda din sana. Hindi naman to gugo kasi may mga puno na. Kahit sana dun sa pandang taas-taas dun, oh, at pantay yun. Pero okay na yan. Nandiyan na yun eh. Ah, wala tayo. Ah, tayo dito. Yeah. Tayo biglang. Ah, kailangan nating kumapit muna dito at ah. Pero kung ano, kung dyan sana tinayo, magiging daan naman doon. Pababa tapos dito, liligo yan. O kaya doon na. Ganda na rin. Yan, bababa na tayo pero hindi tayo makahakbang masyado at gulpindulas ng daan. Oh. Tapos ng tsinilas pa natin. Ah, may sasakyan pa nga oh. Ano? Hindi tayo nakita oh. Ayan, nakababa na nga tayo rito sa kalsada, ano. Ah, ayun, zero visibility pa rin. Ayan, doon tayo umakyat kanina sa taas na yun, oh. Ah, di na makakita, oh. Ah, kubo, halos di na rin maninaw, oh. At nadali pa nga, oh. Napatukod na. <laughs> Ha? Hindi, napatukod ako ron na pagbaba, oh. Sa putik. Ha? Kaya nga. Ayan ang mga karisba ko. Kaputik tayo sa tuhod, napatukod tayo ron sa ano. Yan, hugas tayo rito.
Ayun, babasahin na natin to para malinis to ating pantalon. Uy, basa pa. Ah, ayan, malinis na. Ito. Ayan nga't umaambon na. Ambon o pags. May kasamang ano lang, tubig, yung lamig. Pag tayo araw-araw dito, masasanay tayo. Pwede na tayo pumunta ng Baguio, no? Hindi na tayo maano dun. Yan na, umulan na. Bukas na.
Nako.
Lamig yan eh.
Lamig. Basa pa, oh.
<laughs> Kain ka na, sir.
Woo! Ha? Kumain ka na?
Oo. Gutom na.
Ito ko ba di? Wala mo.
Pansit.
Ah, ba't may buko salad ka pa ron? Ano, buko salad.
May suka pa.
<laughs>
Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit.
<laughs>
Kumain na si Buddy Perez.
Gutom na kasi, wala akong agahan.
Ayun, no? May maakyat. May ano dyan ay, may Christmas party.
Saan?
Sa taas.
May aircon parcel.
Ay, parcel, oh. Abot dito ang parcel nasa Baguio.
Iabot din ang basura eh.
Malayo na, may par.
Baba na kami, mga karestak. Ayan, oh. Ano mo naman ang daan, di na mahalos makita. Uy. Oh, grabe kalamig. Woohoo! Buti na magaling yung cameraman natin. Ano, hindi po umuulan. Napags lang po yan. Mga nakikita nyo.